Anong oras? Huwag niyo ako hinohoy. O bakit? O bakit pinito? Porque senador kayo?
Siguro kung may medal sa pinakamatapang na babae dito sa Pilipinas, siguro gold medalist itong si Ate Girl. Madami ngayon ang humahanga dito sa babaeng to na nakuhanan ng video na nakikipagsagutan, nakikipagsigawan kay Senator Jinggoy Estrada. Sabi pa niya sa video na to, "Wag mo kong hinuhoy porket senador ka." Ang sabi online, ang context daw nitong viral video na to, nagkaroon daw ng sunog sa San Juan kaya nagpunta ang mga tao sa isang evacuation center kung saan pupunta daw dapat si Senator Jinggoy Estrada doon sa evacuation center before ten p m. Apparently, late nang dumating itong si Senator Jinggoy Estrada kaya hindi sila pinapasok ni Ate Girl na nasa video. Kaya naman daw nagalit itong si Senator Jinggoy. Ito yung usap-usapan ngayon online.